Barbie Imperial, may buwelta sa kanyang mga bashers. Pinagdiinan na hindi siya isang mistress. Sa kanyang vlog ay ipinaliwanag ng kapamilya actress na si Barbie Imperial na never siyang naging mistress o naging dahilan ng breakup nila Carlo Aquino at ng kanyang dating girlfriend na si Trina Candaza, maging ang hiwalayan nila Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Sa kanyang vlog ay sinabi nito, "It seems like people are eager for me to be a mistress, right? Every time a couple breaks up, it's always me. But there's no proof that it's actually me. And hello, I already said this is in my last vlog. I am not a mistress. I'm not, okay?" Yan ang kanyang pahayag. Carmina Villarroel at Piolo Pascual muntik nang magkatuluyan noon. Naging magkarelasyon nga ba? Sa isang interview ay inamin ni Carmina Villarroel na nagkaroon sila ng special treatment ni Piolo Pascual. Ito ay matapos ang naging hiwalayan ni Carmina Villarroel at ni Rustom Padilla noon. Ayon kay Carmina ay nais niyang mag-focus sa kanyang trabaho upang makamove on. Matapos nito ay nagkaroon ito ng offer mula sa A B S C B N na Esperanza. Doon ay nakatrabaho niya si Piolo Pascual at inamin din ni Carmina at ni Piolo na nagde-date sila noon during Esperanza Days. Ngunit hindi sila nagkatuluyan. Sa huli ang nagkatuluyan ay ang brother ni Piolo Pascual at ang kaibigan ni Carmina naka-double date nila. Girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose, gustong palayasin sa Pilipinas ng kanyang mga bashers. Nagkalat nga sa social media ang di umano na hindi dapat nananatili sa Pilipinas si Chloe San Jose dahil wala itong Philippine citizenship. Kino-question din kung may working visa ang internet personality na si Chloe San Jose, ang girlfriend nga ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Ito ay dahil dalawang beses na umano itong lumabas sa Sunday show na ASAP ng Kapamilya Channel na ibig sabihin ay trabaho ito dahil for sure ay may talent fee umano siya dito. Aminado naman umano si Chloe na Australian citizen siya at naroon lamang siya sa Pilipinas bilang girlfriend ni Carlos at nagli-live-in na rin sila. Ngunit naka-tourist visa lamang ito. Ara Mina, pinuri ng publiko dahil sa pagtulong nito sa mga katrabaho sa showbiz. Noong kasagsagan nga ng pandemya ay tinulungan ni Ara ang mga kasamahan niya sa industriya ng entertainment. Karamihan sa kanila ay nahihirapan at walang trabaho dahil sa pagkahinto ng mga production. Namigay siya ng mga regalo, groceries at sako-sakong bigas sa mga T V at film workers upang matulungan sila sa gitna ng mga pagsubok. Maging ang kapwa-aktres na si Deborah Sun ay tinulungan din niya, binigyan ng matutuluyan sa kanyang condominium ng walang hinihinging kapalit upang magkaroon ng masisilungan nang wala siyang bahay at para makapagsimulang muli.
Kaya naman talaga todo puri ang publiko sa kanya.